Dahil sa matinding batikos at pagkadismaya sa W B A ng ilang mga boksingerong nakaranggo, muling rerepasuhin ng W B A ang cruiserweight rankings ni Jake Paul sa kanilang nalalapit na European Convention sa Madrid mula July fifteen hanggang eighteen. Matatandaang itinalaga ng W B A si Jake Paul bilang number fourteen contender sa cruiserweight division matapos niyang talunin si Julio Cesar Chavez Junior nitong nakaraang linggo. Ilan sa mga pinupuna kasi mga amigos, itong si Chavez Junior daw kasi eh, hindi naman po nakarank sa cruiserweight division. Ang huling makabuluhang panalo nito ay noong two thousand twelve pa sa middleweight division. Sa kabilang banda si Jake Paul eh wala pa rin tinatalong mataas-taas na ranggong boksingero. Maliban na lamang kung isasama ang kanyang panalo kontra sa singkwenta y otso anyos na si Mike Tyson. Kaya naman napakalaki po ng posibilidad na mabawi o tanggalin ulit itong si Jake Paul sa top fifteen rankings. Matatandaan kamakailan lamang din eh tinanggal din po si pambansang kamao Manny Pacquiao sa top fifteen rankings ng W B C matapos ang matinding batikos na inabot ng W B C. Itinalaga kasi nila si Manny Pacquiao bilang number five contender kahit pa apat na taon na itong hindi lumalaban at talo sa kanyang huling naging laban kay Yordenis Ugas. Ngayon pag binisita nyo po ang website mismo ng W B C, yung welterweight rankings nila, makikita nyo po na wala na si Manny Pacquiao. Tinanggal na nila. Pero ganun pa man, tuloy pa rin ang laban ni Pacquiao kay Barrios at ito ay para sa world title. Sapagkat ayon daw po sa batas ng W B C, si Pacquiao ay may status na Emeritus Champion. Isang honoraryang titulo na ibinibigay sa mga boksingerong tulad ni Pacquiao na may espesyal na kontribusyon sa legacy ng sport. Sa iba pang balita, matapos mag-overweight at matanggalan ng titulo si former W B O World Lightweight Champion Keyshawn the Businessman Davis, inaasahan na ang kanyang pag-akyat sa Junior Welterweight Division. At mukhang mabilis na mapapalaban sa world title fight itong si Davis mga amigos dahil ayon po sa W B A Junior Welterweight Champion na si Gary Antuane Russell, may kartadang eighteen wins, one loss with seventeen knockouts galing sa impresibong panalo kontra kay Jose El Rayo Valenzuela. Eh, bukas umano ang kanyang pintuan na bigyan ng title shot si Keyshawn Davis kapag umakyat ito. Sa naging panayam ni Najee ng Cigar Talk kay Gary Antuane Russell, sinabi nito ang mga katagang, "That's my boy, but that's something that I think would make sense. He got bust and I am a champion. Give him a couple more fights before he fights me. That's only because he's just now moving up."
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.